Kathryn Bernardo, marupok, nakipagbalikan kay Daniel Padilla. KathNiel, muling nagkabalikan. Hindi na natiis ni Kathryn ang panunuyo ni Daniel. Palaging sinusuyo ni Daniel si Kathryn. Umaasa na papatawarin ni Kathryn si Daniel sa mga panloloko na ginawa niya. Niloko ni Daniel si Kathryn ng paulit-ulit kaya tuluyan ng hiniwalayan ni Kathryn si Daniel. Ngunit rumupok si Kathryn. Sabi niya ay gusto niya ulit mag-glow down kaya nakipagbalikan siya kay Daniel. Hindi niya nagustuhan ang kanyang muling pag-glow up simula nung naghiwalay sila. Sabi ni Kathryn ay tumaba daw siya simula nag-break sila. Gusto daw ulit niya mamayat sa sobrang stress kay Daniel para hindi siya mataba tignan. Mahal na mahal pa rin ni Kathryn si Daniel. Sabi pa ni Kathryn ay ready na ulit siya magpakabaliw kay Daniel. Kahit ilang beses mag-cheat si Daniel okay lang kasi marupok ako and tanga. Hehe. Nakakatawa kayo.